Umalingawngaw sa buong bayan ng Baliwag ang himig ng musiko at mga kampana noong nineteen fifty-six nang buhat sa Vatican, dumating at sinalubong ang relikya ni San Agustin sa pangunguna noon ng ating kura paroko, Monsignor Ruperto del Rosario, kasama ang noon ay Papal Nuncio Arsobispo Egidio Vagnozzi, at ang Baliwag ay nasa ilalim pa ng pamamahala ng Arsobispo Gabriel M. Reyes ng Arkidiosesis ng Manila. Batay sa ilang mga saksi, ang prosesyon ng relikya ni San Agustin na nasa ilalim ng palyo ay lumigid sa buong simbahan at kabayanan. Ang amoy ng insenso bumalot sa kapaligiran at ang lahat ng taong daanan pawang lumuluhod bilang paggalang sa marilag na patron. Ang relikya ay nanatili sa bahay ng Hermano Agustin Rodriguez. Nakagawian ngang tuwing araw ng bisperas ng pista, susunduin ito ng musiko at ipuprosesyon sa bayan. Marahil bilang tanda at paalala na si San Agustin ang gumagabay sa mga Baliwagenyo. At sa di inaasahang pangyayari, ang bahay ng Hermano Rodriguez nadawit sa sunog noong ikalabimpito ng Enero nineteen sixty-two. Labis ang panghihinayang ng mga taong bayan. Kaya nga nang maapula ang sunog, ito ang kanilang unang hinanap. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi natagpuan. Kaya mula noong nineteen sixty-two, hindi na naipagpatuloy pa ang dapit ng prosesyon sa relikya at nawala na rin ito sa kamalayan ng mga tao. Muling nabuhay ang alaala ng pagkakaroon ng relikya ni San Agustin sa Baliwag dahil noong twenty eighteen, dumalaw sa parokya ni San Agustin ang major bone relic ng ating patron. Sinalubong ito ng kaparian sa pangunguna noon ay kura paroko Monsignor Andres S. Valera. Ang major bone relic ay dala ni Father Dennis Duene Ruiz ng Order of Discalced Augustinians, ang Postulator General para sa mga santo at mga banal ng nasabing orden. Isang biyaya noong twenty twenty-two nang mapagkalooban ng ating parokya ng First Class Relic ex Ossibus o mula sa mga buto ni San Agustin at Santa Monica. Masaya itong tinanggap ng Team of Pastors sa pangunguna ni Father Narciso Sampana at ng Hermana Mayor Papal Dame Amelita Rodriguez Tenco at ng buong mananampalataya ng ating parokya. Kasama rin dito ang piraso ng belo ng mahal na Birhen Maria o ex-velo.
Ang mga relikya ng ating parokya ay permanenteng nakalagak sa isa sa mga retablo ng ating simbahan at nagiging daan o kasangkapan para ang ating debosyon sa mahal na patron ay mas higit pang lumalim.